Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Ang akala ng iba na ang nangyayaring giyera ngayon sa Iran at Israel ay basta-basta na lang ubusan ng mga armas sa kanilang arsenal. Paramihan ng missiles at iba pang armas pandigma na ginagamit para lumpuhin ang kapasidad ng kalaban para lumaban. Pero hindi lang ito ang kaso sa bawat giyera dahil nangangailangan din ng malaking pondo ang isang nasyon na nahaharap sa labanan. Ayon sa mga eksperto pagdating sa giyera, in-underestimate daw ng Israel ang kapasidad ng Iran nang kanila itong inunahang upakan ng kanilang winasak ang lugar kung saan doon ginagawa ang pinaniniwalaan nilang armas nuklear na binubuo ng Iran para gamitin laban sa Israel. Kampante raw ang mga Hudyo na kanilang masasalag ang mga missiles ng kanilang air defense system na Iron Dome na ibubuhos sa kanila ng Iran sa oras na gaganti ito. Sa tansya ng mga eksperto sa giyera, gumagasta ang Israel ng milyones para lamang sa isang missile na mapipigil ng kanilang air defense system. Sa kasalukuyan ay meron umanong humigit kumulang 3,000 mga ballistic missile ang bansang Iran at kapag masalag ito lahat ng Iron Dome ay aabutin sa $6 billion ang magagasta ng Israel. Matapos magbigay ng pahayag ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei na isa raw malaking pagkakamali ang ginawa ng Israel sa pag-atake sa kanila dahil pagsisisihan raw ito ng mga Hudyo. Kaya bilang ganti ay kaagad na nagpakawala ang Iran ng daan-daang missile sa Israel na siya namang nasalag ng Iron Dome, pero may mga tumagos pa rin at tumama sa ilang building sa loob ng Israel. Sa tansya ng mga eksperto, ang Iran ang siyang may pinakamarami at malalakas na mga missile sa Middle East. Ilan sa mga missiles nito ay ang pinagmamayabang nilang Fatah 1 na isa ng hypersonic at sa loob lamang ng 15 minuto matapos itong pakawalan ay babagsak na ito sa Israel. Ayon sa isang Amerikanong dating advisor sa US Defense na si Pete Hegseth, maliban sa Iron Dome ay mayroon ding Arrow Interceptor sa David's Sling na mga air defense system ng Israel para pigilan ang pagpasok ng mga missiles ng Iran sa airspace ng Israel. Pero kagaya ng kanyang sinabi na magiging magastos ito para sa Israel kaya hindi nila kakayanin na mapanatiling sasalagin na lang ang bawat missile na ibubuhos sa kanila ng Iran. Kahit pa raw ang Estados Unidos ay hindi rin pabor sa gagawing pagbantay at pagsalag na lamang sa mga missiles na pinapakawala ng Iran dahil malaki ang mawawala sa kanila sa kada pag-activate nila ng kanilang air defense system. Kaya inaasahan ng gagawa at gagawa ng paraan ng Israel para lumpuhin ang kapasidad ng Iran na gamitin ang kanilang libo-libong missiles laban sa maliit na bansa ng mga Hudyo. Hindi nila hahayaang maupo na lang sila at magbantay para salagin ang bawat missiles na ibabagsak sa kanila. Sa dami ng missiles ng Iran ay tiyak na hindi lahat ay matagumpay na mapipigilan ng Iron Dome o David's Sling. Kaya inaasahan na ang naka-standby na air defense system ng Estados Unidos sa Middle East na siyang tutulong sa Israel para pigilan ang mga binubuhos na missiles ng Iran. Sa ngayon ay tinitimbang pa rin ng Estados Unidos ang kanilang desisyon kung papasok na sila sa giyera laban sa Iran. Kahit raw malaki ang nawala sa arsenal ng Iran nang pagbabakbakan sila ng Israel, pero dahil raw sa dami ng kanilang armas ay sakit pa rin sila sa ulo hindi lang ng Israel kundi pati na rin ng Estados Unidos. May kakayahan pa rin daw ang Iran na patuloy na gumawa ng kanilang mga armas. Ayon sa ilang eksperto, ang Iran daw ay notorious pagdating sa reverse engineering. Ibig sabihin na kayang-kaya nilang gumawa ng kanilang sariling armas gamit ang pagkopya sa armas ng kanilang mga kalaban. Basta't meron lang silang nahahawakang armas ng kalaban ay kaya nila itong busisiin at aalamin kung paano ito gumagana hanggang sa makagawa na sila ng kanilang armas hango sa disenyo na kanilang kinopya sa kanilang kalaban. Sa matatandaan, noong 2011 ay napasakamay ng Iran ang drone ng Estados Unidos na gawa ng Lockheed Martin na RQ-170 Sentinel nang ito'y bumagsak sa Kashmir na matatagpuan sa northeastern part ng Iran. 2014 ay kaagad na inilabas ng Iran ang kanilang ginawang drone base sa reverse engineering mula sa kanilang nakuhang drone ng mga Amerikano. Tinawag ng Iran ang kanilang drone na Saghe. Ito ang rason kung bakit napakaraming drones ngayon ng Iran at umaabot pa ito sa Russia, kung saan ay ginagamit rin ito ng mga Ruso laban sa Ukraine. Hindi magiging madali ang giyera ng Israel laban sa Iran dahil sa malaking nasyon ito at sagana sa armas na kanila talagang pinaghandaan sa matagal ng panahon. Dalawa ang nakikitang solusyon ng Israel para madaling matapos ang giyera na ito. Una, ang itumba ang Supreme Leader at palitan ng mamumuno na kung hindi man maka-Israel o Estados Unidos ay hindi rin galit sa mga ito. Pangalawa, ay tuluyan ang durugin ng Iran nang maubos na ang kanilang kapasidad para lumaban. Pero mukhang kakailanganin ng Israel ang tulong ng Estados Unidos para maisakatuparan ito. Malaki talaga ang tsansang papasok sa giyera laban sa Iran ng Estados Unidos, lalo na kapag makikita nilang nag-uumpisa ng mangangailangan ng tulong ang kaalyado nilang mga Hudyo. Kahit pa na matodas nila ang Supreme Leader ay hindi garantiya na magiging paborito sa kanila dahil posibleng papalitan ito ng kanyang anak na si Mojtaba Khamenei. Kaya paniguradong pinag-iisipan ng Israel at Estados Unidos kung ano nga ba ang mas nakakabuting maging desisyon nila para tuluyan ang lumuhod at matalo ang bansang Iran. Ikaw, pakiramdam mo ba'y itutumba talaga ng Israel ang Supreme Leader na si Ayatollah Ali Khamenei?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.